Pinagtulungang tanggalin sa pagkakaipit ang driver ng Hyundai H100 van na taga Ecoland, Davao City na kasamang nasangkot sa karambola ng sasakyan sa pakurbadang bahagi ng boundary ng Pikit at Barangay Pagangan, Aleosan, Cotabato mag-aalas 10 ng umaga kahapon. Lumalabas sa report na pumutok umano ang gulong ng naturang Hyundai H100 van na may kargang mga gowns at papuntang Cotabato City at nawalan ito ng kontrol sanhi para napunta ito sa kabilang lane. Rason para sumalpok ito sa kasalubong na puting Toyota Lite Ace na minamaneho naman ng lalaking taga-barangay Kaligasan, Kabacan, Cotabato. Sa lakas ng impact ay napunta ang puting Toyota Lite Ace sa nakaparadang Isuzu Multi-Carry sa gilid ng highway. Hindi naman agad nakapag-brake ang asul na Toyota Avanza na minamaneho ng lalaking taga Lagao, General Santos City na nakabuntot sa Toyota Lite Ace. Sanhi para nabangga ito sa likod na bahagi ng sasakyan. Nagdulot naman ng buhol-buhol na traffic ang naturang aksidente. Ginamitan pa ng wing van para mahila ang nawasak na bahagi ng Hyundai H100 para mailabas lang sa pagkakaipit ang driver nito. Parehong isinugod sa ospital ang dalawang driver ng Hyundai H100 at Toyota Lite Ace na parehong nawalan din ng malay at malubha ang kondisyon sa ngayon. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.